Tila kalbaryo ang dinanas ng kagawad ng Barangay Bakakeng Central, Baguio City na si Pauline noong Mayo ngayong taon. Ang simpleng kagat kasi ng lamok, nauwi sa dengue.
Nangamba rin kasi talagang manghihina ka doon. Lalo pag lumabas na yung rashes sa katawan.
Si Kagawad Pauline, kabilang na ngayon sa 23 kaso ng na-dengue sa barangay. Katunayan, umabot na sa 511 kaso ang naitala ng City Health Office mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. 32% raw ang itinaas sa mga kaso kumpara noong nakaraang taon sa kaparehong mga buwan.
Wala pa namang clustering, wala pa naman kami nakikitang clustering. Dumadami lang po talaga ang kaso ng dengue.
Nanguna sa listahan ng pinakamaraming kaso ng dengue ang Barangay Bakakeng Central na may 23 kaso. Sinundan niya ng Barangay Irisan na may 21, Asin Road na may 14, Pacdal at Santo Tomas Proper na may parehong 12 kaso ng dengue. Inirekomenda na ng City Health Office ang pagkakaroon ng clean-up drive kada 3 araw, bagay na suportado ng barangay.
That's where pagka nagpalit at ano, every 3 days nagpo-produce sila, nagbre-breed sila. Kaya importante na hindi lang once a week, kundi kung pwedeng every 3 days naglilinis, nagtatapon ng tubig outside.
Huwag sana tayong mangamba na ano, tataas yan. Kasi nakokontrol naman. At ano, sa pagkakaisa lang, pagtutulungan, kayang-kaya natin yan na talunin. Sabi nga nila, yung isang walis, pag nagsama-sama yan, maski makalat, kayang-kaya niyang walisin.
Sa ngayon, kada Huwebes isinasagawa sa Baguio City ang Oplan Taob na parte ng Denguerra o Gera kontra Dengue ng lungsod. Patuloy din ang kampanya na 5S kontra Dengue. Ito ay ang search and destroy sa mga pinamumugaran ng lamok, self-protection laban sa mga kagat ng lamok, seek early medical consultation kapag nakaranas ng sintomas, support fogging sa mga lugar na may clustering ng kaso, at panghuli, sustain hydration. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.